So, uh, unang tanong, sir, kaugnay po ng uh, recent raid ng uh, P A O C at saka N B I. Nakapunta na po ba kayo sa Tuba, doon sa Tuba, Benguet?
Ah, good mor- good afternoon po, ah, Madam Chair and ah, Your Honors po.
Good afternoon.
Yes po, Your Honor, nakapunta na po ako dun.
All right. Uh, nabisita nyo na po ba yung bahay ni Attorney Roque doon? Yung sinasabing uh, meron siyang uh, interest in that house? And if so, pwede nyo bang i-confirm na yung bahay sa raid ng P A O C at N B I ay bahay na may kinalaman si Attorney Roque?
Um, E A po ako ni Attorney Harry Roque before. Uh, hindi ko po alam if kanino po yung bahay na pinagsistayhan po namin, ah, Madam Chair.
Sorry, hindi nyo pa alam kung?
Hindi ko po alam kung kaninong bahay po yung pinagsistayhan po namin ah, most of the time po.
Pero nabisita nyo na dahil sabi nyo na, nag, na-stayan nyo yung bahay na yon uh, dati.
Ah, yes po, Your, ah, Madam Chair.
All right. So punta naman tayo sa Porac. Sir, anong ginagawa ng mga dokumento nyo uh, doon? Ah, wait, before we ano, we go to that question, Mister De La Serna. Kaugnay po nitong kung nakabisita na kayo dun sa bahay at kino-confirm nyo na may interest si Attorney Roque sa bahay na iyon. Sabi nyo nga po, uh, uh, hindi nyo alam kung siya ang may-ari, pero bilang E A, nakapag-stay na kayo uh, doon sa bahay na yon. Sabi ni Attorney Roque, ang bahay sa Tuba, Benguet, ay pagmamayari ng isang korporasyon, yun na nga pong P H two. At ang korporasyong iyan naman ay pagmamayari ng Biancham. Mister De La Serna, stockholder po ba kayo? Either sa P H two or sa Biancham? Uh,
Um, <clears throat> um, honestly po, hindi, ah, hindi po ako stockholder ng P H two po.
pero stockholder ba kayo sa Biancham?
Um, yes po, ah, ah, Madam Chair.
Alright. Salamat sa inyong tanong dahil yun nga po ang ipinapakita dito sa General Information Sheet ng Biancham na stockholder po kayo uh, doon. Uh, so, yun. Pagkatapos nitong... Mm, well, Mister De La Serna, kung stockholder kayo sa Biancham, bakit sabi nyo hindi nyo alam kung sinong may-ari nung bahay na pagmamay-ari ng P H two na pag na ang may-ari naman ay ang Biancham din, kung saan kayo majority, eh, kung saan kayo stockholder?
Ah, ah, to be honest po, ah, Madam Chair, um, stockholder po ako ng Biancham pero hindi ko po alam ang lahat ng properties po ng Biancham po.
So bukod sa P H two, may iba pa bang properties ang Biancham o iba pang korporasyon?
Ah, to be honest po, Madam Chair, hindi ko po alam yung ah, properties po ng Biancham.
So hindi nyo rin alam na ang Biancham ang may-ari ng P H two or alam nyo ba?
Um, Madam Chair, hindi ko po alam na Biancham po yung owner ng bahay po sa Tuba Benguet po.
Well, Biancham ang may-ari ng P H two, P H two ang may-ari sa bahay sa Tuba Benguet, kung saan nakapag-stay na kayo. Pero hindi nyo alam na yan ay pagmamayari ng P H two. Okay? Paano kayo naging stockholder ng Biancham?
Um, nung naalala ko po, um, may pinasign na po na document sa akin before to be a stockholder po ng uh, Biancham po, Madam Chair.
Sino nagpa-sign sa inyo nung dokumentong iyon para maging stockholder ng Biancham?
Uh, to my uh, memory po, Madam Chair, that was Attorney Val Ortega po, Madam Chair.
Attorney Val Ortega.
Ah, yes po, Madam Chair.
Sino po si Attorney Ortega?
Siya po yung majority holder po ng uh, Biancham po, uh, Madam Chair.
Ah, siya ay majority stockholder ng Biancham. Sorry, maliit lang yung dokumento, uh, dear resource persons. So we will see kung nandito si Attorney Val. Sorry, uh, Mister De La Serna, ano po yung family name ulit ni Attorney Val? Ah, ito ba? Si Percival?
Ah, tama po, Madam Chair.
So Attorney Percival Ortega. All right. So si Attorney Percival Ortega ang incorporators ng Biancham.
Um, kilala ko po si Attorney Val Ortega po, Madam Chair.
All right. Kilala nyo ba yung ah, tatlo pang incorporators ng Biancham? Sir? Oh, ito po yung ipa-flash din po namin yung incorporators ng Biancham para maitanong ko sa inyo kung kilala nyo po ba yung iba bukod kay Attorney Ortega. Ito po. So, ah, nan- ah, okay. Kilala nyo po ba si So, Herminio Harry L. Roque Junior So, kilala nyo po siya.
Kilala ko po siya, Your, ah, Madam Chair.
Kilala nyo po ba si Myla R. Roque?
Kilala ko po, Madam Chair.
All right. Kilala nyo po si Joel R. Butuyan?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
Hindi. Kilala nyo po ba si Jarmay C. Garcia?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
All right. And finally, kilala nyo po ba si Eileen R. Garcia?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
Hindi nyo kilala. So, ang kilala nyo lamang sa ibang All right, that's right, that's right. So, sa mga incorporators, ang kilala nyo lang ay sina Herminio Harry L. Roque Junior at Myla R. Roque sa Biancham.
Ah, tama po, Madam Chair.
All right. Tapos dun sa stockholders, ang kila- kilala nyo pa lang sa mga naitanong ko pa lang sa inyo ay si Attorney Ortega.
Tama po, Madam Chair.
All right. So, uh, mamaya baka maitanong ko sa inyo yung tatlo pang uh, stockholders sa Biancham. Okay. So, uh, for now, dako naman tayo sa Porac. Ah, ano pong ginagawa ng mga dokumento nyo doon sa Porac?
Um, nakita po yung mga documents ko po sa <clears throat> POGO facility po sa Porac po kasi doon po ako nakikistay po, Madam Chair. I am currently a student pilot po sa isang flying school po in Pampanga po.
All right. So, nakikistay kayo dun sa POGO Hub sa Porac.
Ah, tama po, Madam Chair.
And student pilot kayo ngayon sa Pampanga. Ah, saan dun sa, kasi malaki yon, halos eight hectares, POGO Hub sa Porac. Saan po kayo eksakto doon sa malaking POGO Hub na iyon ah, nakatira? At hanggang ngayon ba nakatira kayo doon?
Ah, to be honest po, ah, no po, Madam Chair. To be honest po, Madam Chair, sobrang laki po ng, hindi ko pa alam gaano kalaki yon pero may isang room lang po ako doon na parang boarding house po, kumbaga po yung pinagstayan ko po doon, Madam Chair.
Okay. Um, ah, kami po ni na Sen ah, Sherwin nakapasok doon pagkatapos ni raid ng P A O C na ocular inspection namin yon. Um, banda saan doon? Katabi ba nung parang mga villas ng mga Chinese bosses? Katabi ba ng ah, isang yung yung mga building doon kung saan ginagawa yung POGO operations? Katabi ba ng firing range? Saan banda roon?
To be honest po, Madam Chair, hindi ko alam saan yung villa, saan yung POGO facilities or yung
Yeah. So, uh, sorry, Mister De La Serna, uh, I, I stand corrected.
yung firing range po.
Uh, yung tinatanong ko sa inyong mga landmarks ay sa Bamban. Sa Porac pala. At least pwedeng i-describe nyo ba sa ali, ano yung mga katabi nyong building doon sa uh, room or boarding house nyo? Actually, mas malaki pa po yung Porac sa Bamban. Yung Porac ay mga ten hectares. So, kumbaga, ano po yung landmarks doon sa boarding house o room na kung saan kayo nakikistay?
Sa room po, kung saan po nakikistay, kami po yung first building po.
First building. Pero ngayon, built up na po kasi yun eh. Ah, may forty plus buildings yon. Sabi nga po ng mga tao, mas maraming buildings pa sa Porac kaysa sa buong Buendia. Ah, so, in the meantime, ano na yung mga nag, naitayong katabing building ah, dun sa boarding house nyo? Para at least may pwede naming maisip ano ba kayang landmarks banda saan yon sa hub.
I'm so sorry po, Madam Chair. Hindi ko po alam ano po yung binibuild po doon kasi hindi man ako lumalabas sa room ko po doon.
Hindi kayo lumalabas sa room nyo.
Um, pag andun, pag, pag andun po ako sa, andun po ako sa area na yun, sa room lang po ako, hindi, never po akong lumabas.
Paano kayo pumupunta sa room nyo?
Lal- Pag lumabas po ako, either mag-aral, ganun lang po ako. Never po akong lumabas sa room ko for uh, any other reason po.
Okay, s- naging or student pilot kayo. So, ah, paano kayo nakakarating dun sa boarding house sa loob ng ah, Porac Pogo Hub at paano kayo nakakalabas doon?
Ah, nagda-drive po ako, Madam Chair.
Nagda-drive kayo. An- anong dinadrive nyo?
Ah, yes. Ah, Toyota Fortuner po, ah, Madam Chair.
So, pagpasok at paglabas nyo dun sa boarding house sa Pogo Hub sa Porac, ano yung, syempre, nakadilat ang mata nyo habang nagda-drive kayo paloob at palabas. So ano yung nakikita nyo na maaring, na alam nyo, okay, dito ako liliko, dito ako lalabas, or dito ako papasok?
Ah, I understand na po, Madam Chair. Puro building, I understand na po your question.
Sorry?
Um, pagpasok ko po sa gate, Madam Chair, puro building lang po yun. Tapos, ah, sa second gate po, may building po yun. Ah, yun na po ang aking boarding house po.
Okay, so dahil pagpasok nyo sa gate, may mga buildings, then may second gate. So, ah, based on lumiliko kayo sa, dire- dire-diretso ba hanggang sa boarding house or lumiliko kayo sa kaliwa or sa kanan?
Ah, first gate po, tapos ah, turn left to the second gate.
Okay, so kung yung first gate or main gate ay nasa gitna ng ah, frontage ng ah, Po- Pogo Hub sa Porac, more or less nasa left side ng Pogo Hub yung boarding house nyo.
If facing the gate po at facing the Pogo Hub, tama po, Madam Chair, nasa left side po.
Nasa left side. All right. So, ano pong living arrangement nyo doon? May rent po ba? Or nagtatrabaho din po ba kayo doon sa Pogo Hub sa Porac? At sino pong nagbabayad ng rent nyo?
Um, nagsistay po ako doon sa Porac po for free po, ah, Madam Chair. There's no, ah, pero po, I've never worked with Pogo po. I've never worked with them po. Nakikitulog lang po ako talaga ako doon.
Okay. Wow. Ah, so free. Ah, na free lang kayo ano na ah, tumitigil doon. Well, na- nakapagtataka po talaga na nakakapag ah, nakikitira kayo doon loob ng Pogo Hub. Kumbaga it's a business ah, ah, area. Ah, pinapatira po kayo doon ng libre. Ah, actually kung tanungin natin yung ibang mga student pilot o kahit ibang mga estudyante in general, napakaswerte po ninyo. Um, at sabi nyo, hindi po kayo nagtatrabaho doon sa Pogo Hub?
Ah, tama po, Madam Chair. I've never worked with the Pogo Hub there and I've never worked with them po.
So, ah, nagkaroon ba kayo ng ibang trabaho habang nakatira kayo sa Pogo compound sa Porac?
Um, no po, Madam Chair.
Okay, so student pilot lang kayo. And then nakikitira kayo sa POGO Hub. Bakit libre yung na nakikitira lamang kayo doon? Bakit libre?
Um, hindi naman po ako always andun, Madam Chair. Uh, kung may schedule lang po ako sa flying school ko, uh, andun po ako sa Pampanga.
Okay, ga- ganong kadalas kayo sa sa ah, Porac?
Um, around three to four days a week po, uh, Madam Chair. Or usually if uh, walang schedule, one or twice a week lang po.
Okay, so either from one to two days or uh, three to four days. Kap- sa mga buwan na or sa mga linggo na three to four days a week, kalahating linggo pa rin yon. And alam natin, ah, may gastos ang, ah, ang pagrenta o pag, ang tawag ba doon, half boarder or whatever sa isang lugar. So, bakit pa rin libre kayong pinagamit nung isang boarding house sa loob ng POGO Hub? Paano, paano na-arrange yun?
I do not understand the question po, Madam Chair.
Bakit libre? Kasi kahit one or two or three or four days kayong pinatitira doon, ah, usually ah, may rent ah, yung, yung ganoon. So anong connection ng ah, POGO Hub dun sa Porac sa inyo at binigyan kayo ng ganyang klaseng pabor? Kasi pabor yan eh.
Um, never naman po nila ako siningil, Madam Chair.
Kaya nga po, napaka-generous nga eh. So, ah, bakit ah, binigyan kayo ng ganyang napaka-generous ah, na pabor? Ano bang connection nila sa inyo?
Um, hindi ko po alam bakit hindi nila ako sinisigil, Madam Chair.
Alam nyo, pag ano, siguro kaya natatawa din yung ibang mga kasama natin, eh, naiisip namin sana all. Kasi po, ano, at saka dapat po, well, ito lang tayo bilang Pilipino, malakas po yung utang na loob natin. Yung mga taong gumagawa ng mabuti sa atin, lalo na't walang hinihinging kapalit, ay talagang at least inaalam natin bakit. Para, di ba, yung, yung pagtanaw natin ng gratitude sa kanila at siguro paghanap ng paraan na suklian sila sometime later in our life, alam natin ano yung bakit at ano yung, ano yung ah, magnitude nun. Ayun, anyway, yung mga dokumento nga na nakita, dokumento nyo nakita sa Porac, ah, related sa inyo at kay Attorney Roque. Paano nyo po unang nakilala si Attorney Roque?
Ah, nakilala ko po si Attorney Roque through my mother po. Ah, dati pong barangay captain ang mother ko sa barangay po namin sa sa Bohol po. Tapos, ah, nag-request po ang barangay namin ng isang project po which was funded to the office of Attorney Harry Roque when he was still a congressman po. Nag-inauguration po sila sa Bohol. Doon ko po na-meet si Attorney Harry Roque po, ah, Madam Chair.
All right. So, si Attorney Roque ba ang nagpakilala sa inyo dun sa ah, may-ari o management ng ah, POGO Hub sa Porac?
Ah, yes po, Madam Chair.
Right? Ano ang mga pangalan nila nung ipakilala kayo sa isa't isa ni Attorney Roque?
Ang na-meet ko lang po, Madam Chair, is, is Miss ah, Cassandra Leong lang po.
Okay, so na-meet nyo po si Cassandra or Cassie Leong. Ah, me- wala na po kayong ibang nakilala na boss doon sa Pogo Hub sa Porac?
Ah, wala na po, Madam Chair.
Alright. And then, ah, ano naman ang history ng working relationship nyo ni Attorney Roque? Ano pong ah, trabaho nyo sa kanya?
Um, nag-start po ako as so- social media po ni ah, Attorney Roque po. Um, tapos ah, naging E A niya po ako nung ah, nagpunta po ako sa Malacanang until ah, nag-resign po ako sa kanya last year to pursue ah, my ah, career in the aviation po, Madam Chair.
Alright. Ah, nagtrabaho pa po ba kayo kay Attorney Roque pagkatapos nilang umalis sa Malacanang? And if so, anong trabaho po iyon?
Ah, yes po, Madam Chair. Part po ako ng campaign team po ni Attorney Roque po.
Alright. Are you still under the employ of Attorney Roque?
Ah, no po, Madam Chair.
And then, ano naman po ang partisipasyon o trabaho ni Attorney Roque para sa POGO?
Sa pagkakaalam ko po, ah, Madam Chair, siya po yung ah, legal ah, lawyer po ng isang ah, company po ah, na hinahandle niya po doon.
Aling company?
Sa pagkakaalam ko po, Madam Chair, Whirlwind po yun.
Whirlwind. Alright. Uh, sige, kanina itinanong ko po sa inyo kung ah, bukod kay Cassandra Leong, ah, nakilala nyo pa yung ibang mga boss sa Lucky South ninety-nine. Ah, to continue, noong magkatrabaho ah, kayo ah, ni Attorney Roque, pinakilala ka ba niya sa ibang mga incorporator o boss ng Lucky South ninety-nine? Tanungin ko ito ulit sa inyo, specifically, one by one, para lang if ever maalala nyo, masagot nyo sa komite. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Julian Linsangan M the third?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Ronelyn B. Baterna?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi rin. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Edwin C. Ang?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi rin. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Marion Ryan Ochua?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi rin. Ipi- Pero ipinakilala kayo ni Attorney Roque kay Catherine Cassandra L. Ong.
Nakilala po, Madam Chair.
Siya, pinakilala. Pinakilala ba kayo kay Sam C?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi. Pinakilala ba kayo kay Heidi Corinne B. Uy?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi rin. Pinakilala ba kayo kay Nina Myra H. Cervantes?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi. Pinakilala ba kayo kay Mercedes P. Macabasa?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Pinakilala ba kayo kay Michael Bryce B. Mascarenas?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Pinakilala ba kayo kay Stephanie B. Macarenas?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Pinakilala ba kayo kay Rod- Rodrigo A. Bande?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Pinakilala ba kayo kay Xiang Tan?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
And last but not the least, pinakilala ba kayo kay Jing Gu?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
So, hindi po kayo ipinakilala ni Attorney Roque sa lahat nitong mga incorporator o boss ng Lucky South ninety-nine except for Catherine Cassandra L. Ong. Siya lamang. Alright po. Ah, ito, meron po akong ah, meron akong tanong galing ah, muli kay S P Pro Temp. Sinong nag-finance ng tuition nyo sa pilot school? Kasi ano pong income nyo na paano nyo na-afford yung tuition na iyan?
Ah, yung family ko po ang nagpe-finance sa pilot school ko, but sa understanding ko po, kailangan ko pong ibalik yon pag naging pilot po ako, Madam Chair.
Kailangan nyong ibalik sa pamilya nyo.
Ah, yes po, Madam Chair.
Okay, so ah, bukod dun sa ah, pag, ah, ang tawag dun, yung pag ah, papauna ng pamilya nyo sa tuition nyo na babayaran nyo rin, ah, meron pa ba kayong ibang income na ginagamit dito sa tuition?
Ah, wala na po, Madam Chair.
Okay, so na-afford nyo dahil ina-advance muna ng family nyo.
Tama po, Madam Chair.
Alright, and then babayaran nyo. Ah, ah, okay. Masasabi nyo po ba na kaya kayo pinatira sa POGO ng libre ay dahil pinakilala kayo ni Attorney Roque kay Cassie Lee Ong?
Pakiulit po, Madam Chair.
Dahil ba pinakilala kayo ni Attorney Roque kay Cassie Lee Ong, kaya pinatira kayo ni na Cassie Lee Ong sa POGO Hub nila ng libre?
To be honest po, Madam Chair, pinakilala po ako ni Attorney Roque kay ah, Ma'am Cassandra Li Ong po. Pero ako po yung humingi ng favor kay Madam Cassandra Li Ong na magstay po sa Porac po.
Ah, kayo yung humingi ng favor.
Ah, yes po, Madam Chair.
Paano niyo po naisip gawin yun?
Um, nung pinakilala po ako ni Attorney Roque po, ah, naghahanap po ako ng pagstayhan po sa Pampanga po. Ah, timing po na meron po po sa silang lodging houses in Porac po.
Paano niyo nalaman na may lodging house sila sa loob ng POGO Hub?
Ah, hindi ko po alam na nasa POGO Hub po siya, pero alam ko po meron po silang lodging houses po, ah, Madam Chair.
Ah, ang alam nyo ay may POGO house, eh, sorry, may lodging houses in general sina Cassie Li Ong. Paano nyo alam na may lodging houses si Cassie Li Ong?
Ah, sa pag-usap po namin, ah, Madam Chair, ah, t- tapos ah, ganun na po, um, ah, pinastay na po ako sa Porac po.
Kwinento ni Cassie Li Ong na may lodging houses siya or tinanong nyo kung may lodging houses siya?
Um, nagtanong lang po siya if ano pong ginagawa ko po sa Pampanga that time. Tapos sabi ko lang po is naghanap po ako ng pagsistayhan po sa Pampanga.
And then, anong sinabi ni Cassie Li Ong?
Ah, sabi naman po niya meron silang ah, meron silang lodging houses but ah, hindi po pwedeng magsta- magstay na matagal doon kasi ah, pinapaalis na po sila doon.
Tingin nyo ba kung di nyo kilala si Attorney Roque, papatirahin kayo doon ni Cassie Li Ong?
Ah, if hindi ko po kilala si Attorney Roque, ah, hindi ko rin po makikilala si ah, Miss ah, Ma- si Ma'am Cassandra Li Ong po, ah, Madam Chair.
Okay. So dahil kilala nyo si Attorney Roque, nung napag-usapan nyo ni Cassie Li Ong na ah, nap- naghahanap kayo ng magsis- pagstayan, ah, pinatira kayo doon ng libre. Alright.
Ah, yes po, Madam Chair.
Alright. Salamat po. Um, may ka-meeting pa po ba? Sorry, bago yon. May, may ibang POGO pa bang involved si Attorney Roque?
Sa pagkaalam ko, wala naman po, Madam Chair.
May ka-meeting, may ka-meeting, may ka-meeting pa po ba si Attorney Roque na mga dati, dati or kasalukuyang opisyal ng gobyerno tungkol sa POGO?
Hindi ko po alam, Madam Chair.
Alright. And then, personal nyo po bang nakatagpo o nakilala? Ah, una si Hong Jiang Yang.
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Nakilala nyo po ba si Mayor Alice Guo?
Never po siyang na-meet, Madam Chair.
At nakilala nyo po ba si Michael Yang?
Never ko po siyang na-meet, Madam Chair.
Alright. Yun yung mga tanong ko sa inyo sa ngayon, ah, Mister De La Serna. Pero stay po kayo please sa hearing dahil sigurado ko ah, may mga tanong din sa inyo yung mga colleagues ko.